Mga ka-Republic, sa pagsisimula ng P B A Season fifty, may magkatulad na minimithi ang mga star players ng Barangay Ginebra at Magnolia. Sana'y mawakasan na ang title drought ng kanilang mga koponan. Gusto ni Scottie Thompson na magkaroon ng gutom sa championship ang kanilang buong team. Sabi naman ni Paul Lee, sana raw ay si Coach L A Tenorio na ang sagot sa pitong taon ng kabiguan ng Magnolia na makasungkit ng titulo. Ngunit sa likod ng mga kahilingan nilang ito, alam ni na Scottie Thompson at Paul Lee na mas magiging mahirap ang pag-akyat sa finals. May mga team na handang manorpresa ngayong All-Filipino Conference. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, heto na. Oras na lang ang ating hihintayin at simula na ng bakbakan. Manila Clasico agad ang unang laro para sa P B A Golden Season. Ang Ginebra na halos hindi gumalaw ngayong off-season ay agad nasusubukan ng lakas ng kapatid pero mahigpit nilang karibal na Magnolia Hotshots. Layo ng parihong team na makapagtala ng buena manong panalo. Magiging mahalaga ang bawat panalo as early as possible sa season dahil walang nakatitiyak ng magiging resulta ng mga susunod na laban dahil nga pare-parehong nagpalakas ang mga kupunan. May mga team na inaasahang manonorpresa ngayong taon. Ang hiling ni Scottie Thompson, sana raw ay makaramdam ng gutom sa championship ang buo nilang team dahil mahigit dalawang taon na rin silang hindi nagcha-champion. Huling nakapagtaas ng championship trophy ang Ginebra noong January fifteen, twenty twenty-three nang talunin nila sa Commissioner's Cup Finals ang malakas na guest team na Bay Area Dragons, one hundred fourteen to ninety-nine. Marahil ay hindi na mabubura sa kasaysayan ng P B A ang Game seven Finals match-up na iyon dahil doon na itala ang pinakamalaking crowd sa isang P B A game, fifty-four thousand five hundred eighty-nine. Si Christian Standhardinger ang tinanghal noon na Finals M V P at first season naman noon ni Jamie Malonzo sa Ginebra. Ngunit iyon ang huling championship ng mga mag-aalak. Tatlong beses pa na nakaakyat ang Ginebra sa finals, ngunit sa pagkakataong ito lagi silang binibigo ng Talk and Text. At sa All-Filipino Conference last season sa semifinals ay dinaig naman sila ng S M B, ang kupunan na tumalo rin sa Talk and Text at ipinagkait sa mga ito ang Grand Slam title.
Anyway, sa harap ng magkakasunod na kabiguan ng Ginebra nitong mga nakaraang conference, bilang isa sa mga veterano na ng kanilang team, ang hiling ni Scottie Thompson ay pare-pareho silang makaramdam ng gutom sa championship. Yung seryoso at malalim na paghangad na mawakasan na ang kanilang dalawang taong title drought. Kung dalawang taong tagtuyot sa titulo ang gustong wakasan ng Ginebra, mas mahaba ang tagtuyot na gustong tuldukan ng Magnolia. Pitong taon nang uhaw sa kampyonato ang Chicken Timplados at ngayong season, gusto na rin nilang tanggalin ang tag na ikinapit sa kanila ng mga P B A fans. Intro Boys ang naging bansag sa Magnolia dahil halos bawat conference ay maganda ang kanilang simula, ngunit laging kinakapos sa dulo. Sana si Coach L A na ang sagot sa mga tanong, komento ni Paul Lee, isa sa mga core ng team. Ikinuwento rin ang angas ng Tondo, may mga pagbabagong ginagawa si L A Tenorio sa kanilang opensa. Ngunit gagamitin pa rin daw nila ang malagkit na depensang itinanim ng dati nilang coach na si Chito Victolero. Nasugatan man sa biglang paglayas ni William Navarro sa pag-upo ni L A Tenorio bilang head coach, agad niyang kinuha si Javi Gomez de Liaño. Ganun din si Paulo Taha na dati niyang teammate sa Ginebra. Mamaya, banggaan ang dalawang team na parehong nauuhaw na sa kampyonato. May magkatulad silang misyon. Tuldukan na ang mga kabiguang pareho nilang dinanas sa mga nakaraang conference. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Lupi Bucalos. Salamat sa panonood, idol. Lalabas na naman daw ang mga haters. Shoutout din sa iyo, Fernando Verano Junior, Ginebra since birth. Sa iyo rin, shoutout Norman Flores. God bless sa iyo lagi, idol. Ingat ka lagi. At sa iyo rin, shout out Cecilio Tenorio. Shout out sa iyo, idol. Manila Clasico na mamaya. Sa iyo rin, shout out George Tolentino. Yes, salamat sa panonood. Sa iyo rin, shout out Rosalinda Balbuena. Good luck, Barangay Ginebra first, sabi niya. Sa iyo rin, shout out Alex Anggagaw. Ginebra pa rin, forever, wala nang iba. At sa iyo rin, Rosalin, Rosalinda Balbuena again, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Gana sa Republic. Halo, halo, Sports Republic. P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, halo, Sports Republic.